Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, nandito na tayo sa tabing ilog. Solo flight tayo ngayon. O, si Boss Andy. Pinaano muna natin yung mga ano, kung di natin nayaring ini-spray na ano, mangga. O, dalawang ano na lang yun, dalawang drum. Yung dito gawin na lang sa itaas. Saka yung ano, yung pinatutubig ng kalamansi. Ano na lang din yun, konti na lang din yun. Nasa halos kalahating ano na lang. Kaya siguro yariin ni Boss Andy ngayon yun. Yung pag-spray saka ano, pagpatubig. Kahit na bitawan lang yung ano yun, yung tubig hanggat nag-i-spray. O, tutulungan na lang siguro ni ate sa baba. Ano na lang yun, dalawang drum. Sandali na lang yun sa ano, sa pag-spray ng mangga. O tayo, lulusong. Yan. May dala tayong ano, diesel. Farm 1, farm 2. Saka pataba. O, magpapataba tayo ng ano ngayon. O, pakapataba natin ngayon yung ano, yung panigang natin. Dito tayo magpapatubig eh, sa farm 2. O, hanggat nagpapatubig, magpapataba tayo. Kunin natin yung ano, bangka. Doon sa kabila. Dito na lang natin na ano, medyo malayo yung pagpapasalin natin dito. Dadalhin na lang natin dito sa tapat dito. Yun mga boss, medyo makulimlim oh. Ayun yung ulap sa bundok Arayat. Kahit na mainit, medyo makulimlim. Yun oh. Ah ha ha ha. Yun mga boss, dito na tayo. Sumobra. Dito tayo sa farm 2. Ayan. Kukunin daw ni Boss Bunak mamaya yung ano niya sa kate. Kaya di natin in-spray. Pero yun, in-spray natin kahapon niya. Kuha muna natin mga pataba. Saka gamit. Eko, medyo mababaw lang dito. Pinasok natin. Pinasok natin ang bangka. Para madali. Hindi maano. Dapat pala magkatulos tayo dito. Para kung may ano tayo. Hindi ganong.
Pwede dito pa naman. Tanglay. Yan mga boss. Dala na natin dito yung mga pataba. Ay gamit natin. Pagpandar na rin tayo ng makina. Ayan, nagpandar din si Kuya Fernan ng makina. Ayan. Solo flight. Mamaya na natin pupuntahan yung mga kalabaw. Mamaya medyo mainit. Paano mo na, medyo malamig pa naman. Mga boss, kain muna tayo. Ayan, pinagdala tayo ng kape agad ni Mami Misis. Ay! Mainit pa naman to. Kain-kain po tayo. Pasensya na po, medyo maingay. Maandar yung makina dito sa kabila. Dito sa tabing kubo natin. Yun na. Talong. Fish. Saka kamatis. Ang sausawan. Kain muna tayo. Kain po tayo. Yan, mga boss. Ano yun pa natin to? Tingnan natin yung wala pang tubig dito. Saka tingnan natin tinitubigan natin doon sa dulo. Buksan na natin to. Para pumunta doon sa ano, doon sa gitna. Alam ko wala pang tubig yun. Dadagdagan natin. Ay! Ayun mga boss. Pinagbubuksan natin yung mga ano dyan. Para maka ano na dito. Patatabaan natin ngayon yan. Ano na lang. Bubod. Ayan ayan. Tubig. Tubig, tubig. Tapos titignan natin yung mga lawas natin. Ay.
May butas pala dito. Kaya kahit na ano, natutuyo din to. Pupunta dito sa kabila. Kaya natutuyo din pala itong ano to, dulo. Daka palabas din.
Okay ako.
Kumuha niya, siya na.
Balo na ako.
Wala ko sa'yo kay Kai. Kay Kuya Fernan.
Balo mo na ako pang obra. Tignan mo nga yung inubos kong gamot, boss.
Ba?
Oh.
Ba, sa gram.
Oh, tapos
Paisero.
Paisero, Paisira.
Paisira.
Tsaka Sonson.
Na ano, manasakit mo yung palayakan yan. Palaya. Ayaw mo masyadong pakalinis.
Hindi ako.
Alang kakyalong yung kai.
Eh, ay, malapit na yan, no?
Walang kalaro yung palay pag
Pogi.
pinakakalinis mo yung palay. Tingnan mo yung akin karumi. Oh.
Boss, oh, kahit ano lang na Paisero.
Na?
Paisero.
Huwag mo yan. Pag masyadong malinis, walang kalaro yung palay.
Yo.
Ano, yung tawag dito.
Paano tayo makaka 3:30 niya?
Kaya yan. Ayan, mabas. Punta muna tayo sa kabila. O, tignan na natin yung, ano, yung mga kalabaw. O, mamaya na lang. Bagay, medyo malamig naman. Ano kaya? Mamaya na lang kaya. Eh, may papataba na tayo dun. Bagay, mamaya. Bagay, ano natin ngayon, tapos mamayang hapon na lang yung pagbalik. Punta na natin. Ano natin mga kalabaw. Ibabad na natin, tapos mamayang hapon na bago tayo umuwi, doon na natin ulit puntahan. Ano mga boss? Saan kaya nagputik to? Si Lena. Ayan, kaputik. Saan ka nagputik, boss? Kaputik niya. Muna natin, ibabad natin. Ibabad muna natin.
Gusto. Nihingal si Magda. Kahit na di ganong mainit. Dahil buntis. Nihingal agad. Daming kalapati oh. Yan mga boss ah. Magda, saka si Lena, saka si Jenny. Ayan, nakalublob na. Mamaya hapon na lang natin balikan yun. Bago tayo umuwi, lilipat natin. Daan muna tayo dito sa ano. Dali natin yung diesel. Yun mga boss. Ang kamatis natin dito, namumulugan oh. Namumulugan sila. Pero parang nakakapag-recover na. May nag-aano ng bulaklak. Di pa natin napatabaan yan. Yan na rin yung patatabaan natin yan. Namumulugan. Pero parang nakapag-recover no. May mga ano na. Aninira. Kaya spray lang kahapon dito ah. Lanit. Kailangan maano na to. Maipit yung puno. Power tiller. Kung may kasama lang tayo mag-ano ng power tiller. Na ano na sana natin. Bago natin ano to. Patabaan muna natin. Namumulugan yung mga kamatis. Tumabas yung nandito sa ano, nasisilong. Ayan, limang ano yun. Ganito na lahat sana yun, no? Dumalaga na. Maganda. Ayan. Pero may namumulugan din dito. Gawin taas. Ayan. Namumulugan sila. Oh. Dire-diretso yan. Hindi mo magkakasunod. Tapos ito lang dulo ang hindi namulugan. No? Lalaki na rin pala yung kamatis. Kailangan maipit na to. Maipit na yung ano. Ma-power tiller natin, maipit hanggang dito. Bahala na yung ano, bahala na yung matakpan yung usbong para tumibay yung pinakapuno nila. Pa-power tiller natin yan. Patay na rin yung ano, haginay.
Saka yung palay natin na yun. Naninilaw na. Hindi naman tayo magpapatubig ngayon. Bukas na. Ay. Yun mga boss. Pabalik na tayo sa farm 2. Ayan. Marami na siguro yung mapapatabaan nito. Punta na natin yung tubig natin na tutubigan doon sa may panigang. Ibububod na lang natin siya. Yan mga boss. Papataba na tayo. Sa gilid lang naman ang puno. Hindi natin pakakatabi. Para di maano yung puno. Mas mabilis to kaysa sa dilig. Yan mga boss, umaambon. Pataba natin nakabukas. Yan, mayroon din siguro. Ano natin yung ano, yung makina. Pagkatapos natin nagpatubig doon sa mga sili. Hindi ko. Umaambon. Yan mga boss. Alin muna natin yung natubigan na. Patabaan muna natin. Yan mga boss, umiikot yung tubig. Yan, masyado na ano to. Bago natin sabugan ng pataba. Binugnos natin dito. Tapos ito, ayan. Yung sa gawi doon. Ganun din yung ginawa natin. Para di mangulaw po yung mga tanim natin. Pinaglilipat lang natin yung tubig. Ano naman, hindi pa talaga ganun tagtuyo. Tag-araw. Kaya pag yung tubig, sinasalin-salin lang natin.
Patabaan muna natin ang sagawi dito. Yun, mga boss. Lalo tayo dito sa sako. Maliit yung ano, maliit yung timba. Maghahalo na tayo yung matatapos yung ano natin, mga sili. Hapon na rin para maisoga na rin natin yung kalabaw. Hindi tayo masyadong magpapagabi ngayon. Ay ba? Yan mga boss. Ano natin pagpataba natin. Para maano na natin kalabaw. Napunta na natin. Masyado maano pala to. Mapapasukan kaya ng tiller to. Masyadong masikip. Sabagay ano. Sakto lang madaanan. Ayan mga boss. Tapusin na natin ano. Hanggang doon na yung ano yun. Patabaan. Para maaga tayo makauwi. Agang uuwi. Punta ba natin yung ano natin yan. Kalabaw.
Yun, mga boss. Tapos na nga ano to. Patubigan. Ayan. Halos nagkatubig na lahat. Hanggang doon na tayo sa may timba na yun. Hindi magkakasya pa yung ano natin yung ano, tawag dito, pataba. Hindi pa magkakasya. Mamaya papatay na rin natin yung ano yun. Puno na rin to. Baka bukas makapagpataba tayo ng ano dyan, top dress. Sa farm 2. Yun, boss. Pinatay na natin yung ano. Makina. Halos may tubig na lahat. Halos dalawang araw tayong nagpapatubig. Ayan, saka pinagsasara na nga natin yung mga butas. Mga bitak ng pilapil. Ayan, baka bukas. Kung nakabili sila ng ano, mga boss, ng pataba. Tatop dress na tayo sa farm 2. Kasunod nung sa farm 1, pangalawa. Para lumaki yung palay natin. Medyo maliit. Ito, katamtaman lang sana to. Yung nandun sa gitna na yun, ang medyo maliit. Paikot. Saka ito. Ito, ano, kung ganyan lang sana kalalaki, pwede na. Kakatose na tayo dyan. 14 pataba. Kala ko di na tayo magtatop dress. Yun, para sa bunga na lang yan. Para sa umano yung ano, tumangkad. Lumaki yung palay natin. Si boss mo na ako. Naghuhulip na rin. Oh. Ito sa bana. O bukas mag-ano tayo. Tatop dress. Yun, boss, tapusin na natin pagpapataba. Para maano na natin ano, yung mga kalabaw. Alas 4 na. Ay. Ano muna tayo, magpapataba muna tayo. Ayun yung pataba. Pwede na siguro yun. Yun mga boss. Tapos na tayo mga gala. Magpataba. Ayan. Alas 5 na. Papauwi na rin tayo. Bago tayo uwi, siyempre, punta natin yung mga kalabaw. Ay. Ano tayo. Kailangan ng mga ano to, mga grass cutter. Saka to, para lumitaw yung talbusin natin. Para ma-power tiller din. Tapos, mapatubigan. Ayaw gumanda. Pero to, ano ng gamot. Kaya, nangyari dyan. Na ano tayo, na pero baka makabawi pa. Tinamad tayong linisan. Dahil nga na ano ng gamot.
Yan. Pumunta. Ito muna natin mga kalabaw, tapos magpapauwi na rin tayo. Yun mga boss. Linipat natin gawin dito sa ano. Ay yung hangganan dati ni ano. Pinagsugaan natin kay Magda saka kay Lena. Ayan, in-adjust natin ng konti. Doon sa may puno na yun. Ngayon hindi nakasilong yun. Ayun yung kay Boss Andy. Si Jenny. Ayan. Kung ano, mabubusog na dyan yan. Ayan mga boss, papauwi na tayo. Ayan. Ayun yung ano dito. Yung sukat ni Lolo. Ewan ko kung di na yata daw tatamnan. Pinaarkila na lang. Sa ano naman kasi sa mais, medyo ano na to, huli na. Kung dati pa sana, nung pagkatapos natin nag-ano dito sa palay, kahit na ano na lang sana. Kung sakali sana, tayo na lang nagmais dito. Sana nahabol pa. Kung sinabi lang maagad na hindi natatamnan, sana tayo na lang tumanim ng mais na patoka. Sayang. Ayan, halos kulang 2 hektarya din yan. Ngayon, huli na sa mais yan. Hindi pa naman sana, kaso aabutan na ng tag-ulan. Halos limang buwan yung ano dyan, yung mais. Mais. Yung mais yan. Yun lang yung ano yan. Sayang yung lupa. Kung alam lang natin di natatamnan agad yan. Tayo na lang kumuha nagtanim. Kahit labas gastos lang kami nila tita. Ay, sa kanya pampinans. Pwede. Yan, papauwi na tayo. O, paano mga boss? Dito ko lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsama sa akin buong maghapon. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita na lang po tayo. Next upload. Uwian na. Uwi na tayo.
Gaano mo tayo ng konti. Babanlaw. Masyado tayo maputik.